Oye, my dear people, magandang umaga po sa atin lahat. At ayan, ito, samahan niyo po akong maglalakad papunta sa patutunguhan ko. So, nanggaling na po ako doon. Ah, mga, ayan, ah, ilang minutes na. Ah, eight minutes na akong naglakad mula nung binabaan ko ng tricycle. Oh, no, sorry, jeep pala. So, andito na ako banda. Samahan niyo ako maglakad papunta doon sa patutunguhan ko. O kung sino nakakaalam kung saan ang daan ko. Ayan. Samahan niyo ako. Ayan. Re-record ko kung ilang minuto na akong <laughs> maglakad sa papupuntahan ko. Oh yeah. So, ayan. Kausapin niyo. <laughs> Kausapin niyo ako kahit record lang ko. <laughs> Yun, may wolf pag naman sana akong kagatin ulit. <laughs> Ah, nag, matapos ko lang gamot, ginamot sa sarili. <laughs> Hindi. Nagpa-inject ako para sa mga aso. Yan, yan. Record lang natin ha. Ganito lang yung record ko. Oh, wala. Sige. Samahan ako. Manahimik din ako ha kasi matuyuan ako ng laway kakadaldal. <laughs> So, ayan. Kasi maaga pa ang appointment ko sa ano, kaya sinubukan akong maglakad. Ah, kung malate ba ako or hindi. Kasi ang appointment ko ay alas diyes pa lang. Alas diyes pala. So, ayan, may court dito. Ah, ayan, court to, court, basketball court. Ayan. Hindi ko alam anong basketball court to dito. Ayan, diretso lang ako. Oh yeah. Oh yeah. So, ayan, wala lang. Wala lang akong magawa. Kaya, samahan nyo lang din ako. May magawa ba kayo? Oy, parang chapel to dito. Chapel nga. Ayan, chapel. Kaya lang, hindi ako mahinto dito. <laughs> Oh, ayan. Tatawid ako. May stoplight ba? Oh, walang stoplight. So, may sasakyan na pakaliwa. Ayan. Kaliwa. So, ayan. Diretso tayo. Diretso. Ayan, may street doon. Dito tayo banda. Oh. Tawid. So, diretso. Capitol Hills ang street na to. So, ang binabaybay ko pala ay C five. Oh my God. <laughs> C five. Papunta saan yan? Hindi ko alam.
Ah, so, samahan nyo na lang ako. Lalakad ako. Ha? Oh. So, binabaybay ko pala yung C five. C five? Hindi ko alam anong C five. Oh, diba? So, ayan, may mga kakasalubong ako ngayon. Baka kilala nyo sila. Ayan. Kilala ninyo. Shout out sa mga nakakakilala ng mga kasalubong ko. <laughs> Tatawa din ako sa sarili ko. Kasi alam nyong mag, uh, re-record ka tapos ano, kausapin mo lang din yung sarili mo, o, di ba? Para ka lang wala din sa lugar minsan kung isipin ng ibang tao. So habang naglalakad talaga ako, yayaw-yawin ko talaga sarili ko. O, di ba? <laughs> So hanggang makarating tayo sa paroroonan ko. Ayan. Record-record lang pag may time. O, di ba? Ayan. May overpass. O, di ba? Shout out sa mga, ayan, oh, may mga bahay-bahay dyan na. Uy, may bunga ba to? Ayan, may bunga. Kukunin muna natin to, may hinog. Oo. Uy, hindi ko maabot. <laughs> May hinog sana, hindi ko maabot. <laughs> Ay, may saging. Oh, yeah. May maabot, may mga papaya. Oh. Oh, may mga bahay-bahay dyan. Hindi ko maabot yung arat, ano ba yun? Ah, yan, yan. May mga magaganda dito masalubong ko. Oh, hello. <laughs> Yan. Kilalanin niyo yung mga makasalubong ko, ha? Um. So, pag kilala niyo, shout out. <laughs> Oh, yeah. So, ngayon, hindi ko alam kung saan ako tatawid. Basta lalakad lang ako. Oh, nakita niyo yung anong pangalan nun? Oh. Pansin niyo yung mga dinaanan ko. Baka kilala niyo. Diba? Oh, ayan. Hmm. Ayun, marami may puno ng, ah, ano bang pangalan nito? Nakalimutan ko kaso wala eh, may bunga, may hinog. Uy, may banana cue dito. Hmm. Magkano to, ate?
twenty? Oh. Sige. <laughs> Hindi muna ako bibili kasi ano, wala pala akong barya. Parang maraming pera, no? Walang barya. Tapos, pag bumili ako nun, sigurado. <laughs> Walang panukli. Oh yeah. Sana all. Oh. Wala daw panukli. Uy, ang ganda ng bulaklak na to. Yan oh. Hindi ko alam anong puno yan. Oh, tulips. Oh. Tulips pala yun. Hmm. Uy, shout out K F C. Wala akong pagkain. <laughs> Ah, nasa lubong ko ba yung signage? Saan nga banda yun? So, I think pupunta ako doon banda. Doon. Ayan, ha? So, hindi ko kasi naisip na tawirin yan doon. So, dito tayo dadaan sa may ilalim ng tulay. Tapos, iikot ako. Dapat tumawid na ako pala doon sa bridge. Ayan si Kuya. Hello po. Oh, there, may maganda. Hello. <laughs> Yeah, hello lang. Ang taray nung mata niya. <laughs> Ay, paano ni mataray? Ang init-init eh. Ah. Sana ba ako? Diba? So, ganun lang. Ayun, may daanan naman ako. O, diba? May mga kasalubong ako. <laughs> Pwede ba ako tumawid dyan? Hindi ko alam eh. Tatawid ako dyan, promise. Hmm. Tapos dyan ako. Ah. Bike lane. Oh, malapit na pala ako. Ilang minuto lang. Nilakad ko. Wala pang thirty minutos. Oh. Dito ako dadaan. Dito. Oo. Oh, diba? Oh. Oh, dito ako dadaan. Yuhu! Oo. Ayan, anong pangalan niyan dyan? Oh, ayan, dito ako. Oh. Akala ko pedestrian lane. Oh, di ba? Crossing ahead pala. <laughs> Oh. Asa na ako? Hmm. Basta dito ako iikot lang ata ako eh. Hmm. Diba? Oh, diba? Iikot ako na ilalim ng tulay. Oh. Kung sino nakakaalam o dumadaan dito, hala sige. Shout out sa inyo. Ayun. Ayun, highway na pala yan dyan. Oo, may building dito, I C C M T C. Oh, diba? Ayun, mayroon dyan, mayroon. Dito ako. Dito ako maglalakad. Diba?
Record ko hanggang makarating ako. Oh, yung building na to, oh. Corporation. Bahala na yan dyan. Oh. Oh, diba? So, lakad-lakad lang ako. Gusto ko sanang uh, <clears throat> na lang. Yung mga ano, parang bumalik lang ako eh. <laughs> Mali ako eh. Kasi dapat to, tumawid na ako dun sa may tulay. Ay, anong tawag nun? Tulay pa rin. Overpass. Overpass. Ito kasi flyover. Overpass dun. Ay, nako. Diba? Maraming motor oh. Oh, dito ako liliko. Ayan. Oh, diba? Oh, diba? Ah, see? Oh, dito ako. Sino mga nakaalam sa daan na to? Daanan. <laughs> Daanan ko rin to. Dinaanan ko rin. Oh, diba? Sana ako pupunta. Hmm. Ang ganda ng puno. Oh. Ay. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Diyan lang. Sana hindi malobat tong phone ko. Oh. Oh, ito pala yung daanan. Oh, yun may ilalim dyan. Hmm. Diba? Lakad lang. Ilang minuto na ako naglakad. Hmm. May twenty na. Oh, yeah. Nag-umpisa akong maglakad. seven forty-two minutes. So, yan. Basta, makarating ako. Oh. Samahan niyo ako kung ilang minutes kong lakarin. Oh yeah. Oh. Diba? So, ang laki ng billboard ni ano eh. Ni, oh, yan, sige. Yan, kainan. Oh. Dito. Sige lang, lakad lang ako. Ayan, nasaan na ako? Oh, nakakaalam dito. Oh. Diba, samahan niyo lang ako maglakad-lakad ng yaw-yawin kong sarili ko para sa inyo. <laughs> Hey, hi. Hi. <laughs> Ay, paano kasi marinig? Ang hina-hina ng boses. O, diba? Vertical. Hmm. Vertical clearance daw. Tatawid ako kasi walang dumaan sa likod. Dito ako. Ah. Oh, ayan dito oh. Anong lugar to? Hmm. May sa ilalim. Oh, ayan pangalan niya. Oh. Say hi sa mga nasa lubong ko ha. Oh, kilala nyo. Baka kilala nyo. <laughs> Oh. Oh, di ba? Oh, ha? Oh, ha? Malapit na ako. Malapit na ako. Pinagpawisan na yung singit ko. Lahat ng singit ko. Oh, ayan. Doon ako pupunta, oh. Sa building na yan. Oh, ayan. Highway na to. Highway na to, highway. Commonwealth Highway na pala. <laughs> Oh, yeah. Malapit na. So, ilang minuto akong naglalakad. Oh, yeah. Ah, nag-umpisa ako maglakad seven forty-two minutes. Uy, may maliit. Sorry dyan, sorry. Oh. Diba? Aakyat ako dito sa hagdan na to. Ay, Mercury. Likot. Ayan, akyat ako sa hagdan niya. Oh, di ba? May mga nakasalubong ako. Oh yeah, oh yeah. Ang likot ng record ko ngayon kasi umakyat ako sa hagdan. Ang gwardiya. Diba? Ito yung highway, oh. Highway. Hindi ako hihinto kasi ano. Ayan, kabilaan. Traffic. Oh, ang aga ko pa. Alas otso. Oh, di ba? Highway. Pababa ako dito. Oh, di ba? Ayan, highway. Kabilaan. Oh.
Sinundan ako. Baba ko. Highway din. Traffic. Akyat ulit ako. Iya! Oh, di ba? Ayan, papuntang, hindi ko alam. Dito. Ayan. Ah. Ayan, saka pa. Ayan, si ate tagalinis dito. Oh yeah. Oh yeah. Hmm. Ah. Ayan, may paninda dito. Oh. Ayan, malapit na ako. Oh. Ayan. Paninda. Si ate. Bababa ako dito. Huh? Huh? Si ate sundan ko. Diba? Uh, iikot-ikot. Hmm. Oh, oh. Oh yeah. Ayan. Malapit na ako kaya ayan, dito. Dito ako. May pusa. Okay. Dito na ako. So, nakarating na ako sa paroroonan ko. So, maraming salamat po sa inyong uh, uh, pagsunod sa aking yapak. <laughs> Ay, sunod sa aking yapak. So, malapit na ako. Oh, ayan. Dito na ako. Maraming salamat sa pagsunod sa aking lakad na ayan, dyan na ako galing ha. Mamaya pag-uwi, dyan din ako uh, pupuntahan. So, paalam na po sa inyo. Dito na ako. Bye-bye. Okay.